Inilikas umano ni Vladimir Putin ang lahat ng miyembro ng kanyang pamilya sa isang underground city sa Siberia na idinisenyo upang makasurvive sila sa isang digmaang nuklear, ayon sa isang Russian na professor. Sinabi ng propesor na nitong mga nakaraang araw, ang Russian President ay inilikas ang kanyang pamilya upang magtago sa Siberia at ang destinasyon ay sa isang marangya at high-tech na bunker na matatagpuan sa Altai Mountains na idinisenyo umano upang proteksyonan sila sa isang nuklear na digmaan. Si Valery Solovey, 61 taong gulang at dating propesor sa Moscow State Institute of International Relations ang nagbahagi umano ng impormasyon sa media. Ngunit si Professor Solovey ay kilala sa kanyang mga makulay na prediksyon at pag-aangkin at dati na rin niyang sinabi sa publiko na si Vladimir Putin ay nagdurusa mula sa isang sekretong sakit. Sinabi naman ng iilan ng propesor ay isa umanong conspiracy theorist. Ngunit noong nakaraang linggo, siya ay tinanong ng 7 oras ng mga Russian authorities dahil sa mga paratang na ginawa niya tungkol sa medical at mental condition ni Vladimir Putin sa isang Telegram site na kanyang pinapatakbo, ayon sa Daily Mail. Ang kanyang pinakahuling claim ay iniulat habang ang Russia ay patuloy na naglulunsad ng isang all-out na missile attack sa Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking syudad sa Ukraine. Iniulat din ang isang mahabang convoy ng mga Russian military vehicles na malapit na umanong dumating sa Kiev. Sa isang video na ibinahagi sa pamamagitan ng East to West, sinabi ni Professor Solovey na at the weekend, President Putin's family was evacuated to a special bunker prepared in case of nuclear war. Idinagdag niya na ang bunker na ito ay matatagpuan sa bundok ng Altai Republic. Sa katunayan, hindi ito isang bunker, ngunit isang buong underground na syudad na nilagyan ng pinakabagong kagamitan at teknolohiya.
Pinaniniwalaan na tinutukoy umano ng propesor ang isang malawak na pasilidad sa isang bundok na itinayo ng majority state-owned energy company na Gazprom mga 10 taon na ang nakakalipas. Ito ay matatagpuan sa Ongodaysky District ng Altai Republic, isang rehiyon ng Siberia na nasa hangganan ng Mongolia, China at Kazakhstan. Ayon sa Daily Mail, napansin ng mga observers ang maraming ventilation points sa mga bakuran na nakapalibot sa nasabing hideout. Mayroon ding sinasabing isang high voltage line na nakalink sa isang modernong 100 kV substation, sapat na para sa isang maliit na syudad. Samantala, sa ibang kaganapan naman, ang mga Russian Marines ay nag-alsa sa loob ng kanilang mga warships at tumanggi na salakayin ang isang port city sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, ang isang fleet na dineploy mula sa Crimea ay dapat sanang magsagawa ng mga pag-atake sa baybayin ng Odessa, ngunit ang mga tropa ng Russia ay naiulat na hindi umano sumunod sa utos at umatras. Sinabi ng Ukrainian media na sumiklab umano ang riot sa loob ng mga warships ng Russia habang ang mga helicopter at drone ng Moscow ay lumilipad sa itaas. Ayon sa mga ulat, bago ginawa ang isang pag-atake, ang mga Russians ay tumawag muna sa mga Ukrainian defenders at hiniling na umalis sila sa lugar. Sinabi naman ng isang retired Ukrainian diplomat na si Alexander Sherba na kagabi, isang malaking grupo ng mga barkong pandigma ng Russia ang muntik na sanang maglunsad ng pag-atake sa Odessa. Lumapit pa umano ang mga ito sa dalampasigan. Idinagdag niya na sasalakayin na sana ng mga Russian Marines at bombahin ang dalampasigan habang ang mga Ukrainians naman ay naghahanda na ring magpaputok. Ngunit bigla umanong umatras ang mga tropa ni Putin. Tumanggi umano silang atakihin ang Odessa. Iniulat na ang mga nasabing Marines ay mula umano sa 810th Brigade ayon sa isang Russian opposition na politiko na si Ilya Ponomarev. Sinabi niya sa kanyang Facebook account na si Vladimir Putin ay totoo umanong nagplano na magsagawa ng ganoong operasyon na kung saan maraming mga paratroopers ang idideploy sa Lozanov Beach at isa rin itong paunang operasyon sa lugar, ngunit ito ay hindi nagtagumpay. Ang Ukrainian Air Force at iba pang mga defenders ng Odessa ay naghahanda na sanang makipaglaban sa mga Russian troops, ngunit sa pinakahuling sandali ay nakipag-ugnayan ang mga sundalo ni Vladimir Putin at hiniling na bigyan sila ng pagkakataong umalis sa lugar.
Ayon sa nakuha nilang impormasyon, nagkaroon umano ng isang tunay na rebelyon sa loob ng mga Russian warships at sa kalaunan sila ay tumanggi na sundin ang utos na salakayin ang Odessa. Iniulat ito habang nahihirapan ang mga sundalo ni Vladimir Putin na kontrolin ang mga syudad ng Ukraine at hindi umano inaasahan ng Kremlin na tatagal ang labanan ng maraming araw at dahil ito sa mabangis na ipinapakitang resistance ng mga Ukrainians. Samantala, isang malaking convoy ng mga Russian troops at tangke ang malapit na umanong dumating sa syudad ng Kiev habang inakusahan naman ng Ukraine ang Russia ng mga war crimes dahil sa ginawang pambobomba nito sa mga civilian areas sa pangalawang pinakamalaking syudad na Kharkiv.